Ang nakakagulat na mga benepisyo ng pagdaragdag ng pulbos na ito sa iyong kape. Ang kape ay hindi lamang pampagising sa umaga para sa milyong-milyong senior citizen. Maaari pala itong tahimik na nagnanakaw ng iyong lakas o di kaya'y nagbabalik nito ng mas mabilis pa kaysa sa pinakamahal na suplemento. Pagsapit ng edad sixty, ang iyong katawan ay nagsisimulang mawalan ng hanggang eight porsyento ng kalamnan bawat dekada na nagpapataas ng panganib ng pagkahulog, bali sa buto at maging ng maagang kamatayan. Ngunit narito ang nakakagulat na katotohanan. Kapag isinama sa mga tamang natural na sangkap, ang parehong tasa ng kape ay maaaring maging isang makapangyarihang gamot. Nakatago sa mga pag-aaral na madalas hindi napapansin, ang mga karagdagang sangkap na ito ay napatunayang nagpapabawas ng pamamaga, nagpoprotekta sa mga ugat, tumutunaw ng taba sa tiyan at nagpapalakas muli ng mga nanghina ng kalamnan. Hindi ito ipagsasabi sa malalaking korporasyon. Walang bilyong-bilyong dolyar na kita sa mga sangkap na ito. Ngunit ngayon, matutuklasan mo ang walong napatunayang sangkap na maaari mong ihalo sa iyong kape tuwing umaga, mula sa bilang walo hanggang sa pinakamahalaga sa lahat. Siguraduhin panoorin hanggang sa dulo dahil ang sangkap sa bilang apat ay napakalakas. Isang pag-aaral ang nagsabing napabuti nito ang pagkilos ng mga senior citizen ng higit sa forty percent. Gayunpaman, halos walang gumagamit nito sa ating bansa. Bago tayo magsimula, hayaan mo akong magtanong, ilang taon ka na? Saan ka nanunood? At kumusta ang iyong kalusugan nitong mga nakaraang araw? I-comment mo sa ibaba, binabasa namin ang bawat isa. Ikawalo, kanela. Isang pampalasa na karaniwang iniisip ng mga tao para lamang sa mga panghimagas o pagkain tuwing Kapaskuhan. Ngunit kapag inahalo mo ito sa iyong kape, nagiging isang sorpresang sandata ito na nagproprotekta sa kalamnan. Ang kanela ay puno ng mga compound na lumalaban sa pamamaga, nagpapabuti ng sirkulasyon at higit sa lahat, nagpapatatag ng blood sugar. Ang huling puntong iyon ay critical para sa mga senior dahil ang pabago-bagong blood sugar ay tahimik na ninanakawan ng enerhiya ang iyong mga kalamnan at pinapabilis ang pagkasira nito. Kunin natin ang halimbawa ni Mang Juan, sixty-eight taong gulang mula sa Pasig, na palaging nakakaramdam ng pagod pagkatapos mananghalian at napapansin na nanghihina ang kanyang mga binte sa pag-akyat ng hagdanan. Iminungkahi ng kanyang asawa na subukan niyang magbudbod ng kanela sa kanyang kape sa umaga. Sa unang nag-aalinlangan, sinubukan pa rin niya. Sa loob ng ilang linggo, hindi na inaantok si Mang Juan tuwing hapon. Gumaan ang pakiramdam niya sa kanyang mga binti at bumaba ng halos twenty puntos ang kanyang blood sugar. Nagulat ang kanyang doktor. Lahat ng iyon mula sa isang kutsaritang kanela bawat araw. Sinasuportahan ito ng siyensya. Ang hindi matatag na blood sugar ay nagdudulot ng insulin spikes na nagpapahirap sa mga kalamnan na sumipsip ng mga sustansya. Tumutulong ang kanela na pakinisin ang mga pagbabagong iyon na nagbibigay sa iyong mga kalamnan ng tuloy-tuloy na supply ng enerhiya Sa halip na biglaang pagtaas at pagbaba. Sapat na ang kalahating kutsarita sa iyong kape sa umaga. Para sa pinakamahusay na resulta, gumamit ng Ceylon cinnamon na tinatawag ding True Cinnamon dahil mas mababa ang antas nito ng compound na tinatawag na coumarin na maaaring makasama sa malalaking dosis. Hindi tulad ng mga matatamis na creamer na nakakasama sa kalusugan, ang kanela ay walang idinadagdag na calories at walang insulin spikes. Sa halip, ginagawa nitong metabolikong kaalyado ng iyong kalamnan ang ordinaryong kape. Ito ay simple, ligtas at abot kaya. Patunay na minsan ang pinakamaliliit na pagbabago ang naghahatid ng pinakamalaking resulta. Ikapito, cocoa powder. O, ang parehong sangkap na ginagamit para sa hot chocolate, ngunit kapag idinagdag ng walang asukal sa iyong kape, ito ay nagiging isang nakatagong superfood. Ang cocoa ay puno ng flavanols, mga plant compound na napatunayang nagpapabuti ng sirkulasyon, nagbabawas ng pamamaga at sumusuporta sa paggaling ng kalamnan. Para sa mga senior, ang sirkulasyon ay napakahalaga. Kapag humihina ang daloy ng dugo dahil sa edad, mas kaunting oxygen at sustansya ang natatanggap ng mga kalamnan na nagiiwan ng mabigat na pakiramdam sa mga binti at mababang enerhiya. Tumutulong ang cocoa na baliktarin iyon. Halimbawa si Aling Evelyn, seventy-two, na mahilig sa kanyang kape, ngunit kinatatamaran ang bigat ng kanyang mga binti tuwing naglalakad sa umaga sa Luneta Park. Iminungkahi ng kanyang apo na isang fitness enthusiast na maghalo siya ng isang kutsarang unsweetened cocoa sa kanyang kape. Noong una, tinawanan niya ang ideya, kape at cocoa na magkasama. Ngunit sa ilang linggo, napansin ni Aling Evelyn na gumaan ang kanyang paglalakad, bumuti ang kanyang tibay at bumaba pa ang kanyang presyon ng dugo sa kanyang susunod na check-up. Isang simpleng kutsarita ng cocoa ang nagsimulang magbago ng kanyang mga umaga. Ipinaliwanag ng siyensya kung bakit. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang flavanols sa cocoa ay nagpapabuti ng endothelial function, ang kakayahan ng mga daluyan ng dugo na mag-relax at maghatid ng dugo na mayaman sa oxygen sa iyong mga kalamnan. Nangangahulugan ito ng mas mahusay na performance, mas malakas na paggaling at mas kaunting panigas. At kapag isinama sa natural na kape ng kape, lumilikha ang cocoa ng isang malakas na one two punch, enerhiya kasama ang pinahusay na sirkulasyon. Ang susi ay ang paggamit ng unsweetened natural cocoa powder, hindi mga hot chocolate mix na puno ng asukal. Sapat na ang isang kutsarita na hinalo sa iyong tasa sa umaga.
Hindi lamang ito nagbibigay ng mayaman at makinis na lasa, naghahatid din ito ng mga benepisyo na nagpoprotekta sa kalamnan na magagamit ng bawat senior. Ipinaalala sa atin ng coco na ang pagpapatibay ng kalamnan ay hindi lamang tungkol sa protina, tungkol din ito sa sirkulasyon. At habang tinutulungan ng coco na maabot ng oxygen ang iyong mga kalamnan, ang susunod na idadagdag sa kape ay mas malayo pa ang nararating. Pinupuno ang mga ito ng pangmatagalang enerhiya. Ika-anim, coconut oil o M C T oil.
Bagamat maaaring kakaiba ito pakinggan, ang karagdagan na ito ay matagal nang ginagawa sa ilang bahagi ng Asya kung saan ginagamit ito ng mga nakatatanda upang bigyan ng lakas ang katawan at utak. Para sa mga senior, ito ay higit pa sa isang trend. Ito ay isang paraan upang patatagin ang enerhiya, protektahan ang mga kalamnan at suportahan pa ang pagbabawas ng taba. Narito kung bakit ito gumagana. Hindi tulad ng mga karaniwang taba, ang medium chain triglycerides, M C Ts, ay mabilis na nagiging ketones, isang malinis at mahusay na panggatong para sa iyong mga kalamnan at utak. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga selula ay hindi na gaanong mahusay sa paggamit ng glucose, kaya't madalas na lumilitaw ang pagkapagod, brain fog at panghihina ng kalamnan. Sa pamamagitan ng paglipat sa ketones, ang iyong katawan ay nagkakaroon ng isang matatag na mapagkukunan ng enerhiya na hindi bumabagsak tulad ng asukal. Naranasan ito mismo ni Haroldo, sixty-nine, isang retiradong seaman mula Batangas. Gustong-gusto niya ang kanyang kape sa umaga, ngunit palaging nanginginig pagsapit ng hapon na umaabot sa mga matatamis na merienda para lamang malagpasan ang araw. Iminungkahi ng kanyang anak na maghalo siya ng isang kutsaritang M C T oil.
Nag-atubili si Haroldo, nagbibirong ayaw niya ng mamantikang kape. Ngunit matapos subukan, may napansin siya ang kahanga-hanga. Nanatiling matatag ang kanyang enerhiya hanggang tanghalian. Nawala ang kanyang cravings. At sa sumunod na dalawang buwan, nabawasan pa siya ng seven libra sa kanyang baywang. Mas gumaan ang kanyang paglalakad sa gabi at humanga ang kanyang doktor sa kanyang pinabuting energy markers. Upang gamitin ito, magsimula sa maliit na halaga, isang kutsarita lamang ng coconut or M C T oil na hinalo sa iyong kape. Maaari mong dahan-dahang dagdagan habang nasasanay ang iyong katawan. Ang paghalo nito ay lumilikha ng isang creamy texture na kinagigiliwan ng marami.
Ang susi ay ang pagiging pare-pareho sa paglipas ng panahon. Sinasanay ng gawi na ito ang iyong katawan na gamitin ang taba ng mas mahusay habang pinapanatiling may lakas ang iyong mga kalamnan sa buong araw. Ang coconut at M C T oil ay nagpapatunay ng isang mahalagang aral. Ang iyong mga kalamnan ay hindi pinapagana ng asukal lamang. Ang tamang uri ng taba ay maaaring panatilihin kang malakas, matatag at masigla, lalo na pagkatapos ng edad sixty. At habang pinupuno ng M C T oil ang iyong katawan ng malinis na enerhiya, ang susunod na idadagdag sa kape ay direktang nagtatayo at nag-aayos mismo ng mga hibla ng kalamnan. Ikalima, gatas o soy milk. Narito ang isang simpleng bagay na madalas hindi pinapansin ng karamihan, ang pagdaragdag ng gatas o soy milk sa kape. Bagamat tila paraan lamang ito para pagaanin ang lasa, ang maliit na pagbabagong ito ay ginagawang isang inumin na nagpapanatili ng kalamnan ang iyong kape, lalo na't mahalaga ito pagkatapos ng edad sixty. Narito ang dahilan. Ang gatas ay naghahatid ng kumpletong protina na puno ng lahat ng mahahalagang amino acids na kailangan ng iyong katawan, kabilang ang leucine, ang makapangyarihang gatilyo para sa paglaki ng kalamnan. Samantala, ang soy milk ay nagbibigay ng mataas na kalidad na plant-based protein kasama ang isoflavones na hindi lamang nagpoprotekta sa mga buto, kundi sumusuporta rin sa kalusugan ng puso. Para sa mga senior, kung saan bawat gramo ng protina ay mahalaga, kahit isang patak lang sa iyong kape ay maaaring gumawa ng makabuluhang pagkakaiba. Natuklasan ito ni Nanay Dolores, seventy-two, sa mahirap na paraan. Ilang dekada na siyang umiinom ng purong itim na kape, iniisip na mas malusog ang kanyang pinili sa pamamagitan ng pag-iwas sa calories. Ngunit napansin ng kanyang anak na babae, isang nurse sa Cebu, na numinipis ang kanyang mga braso at nawawala ang kanyang lakas. Iminungkahi niya kay Nanay Dolores na subukang magdagdag ng soy milk sa kanyang kape sa umaga. Sa loob ng ilang buwan, napansin ni Nanay Dolores na mas madali na niyang mabuhat ang mga grocery bags at makaakyat ng hagdan nang hindi gaanong hinihingal. Nabanggit pa ng kanyang doktor na bahagyang bumuti ang kanyang bone density, isang maliit ngunit bihirang tagumpay sa kanyang edad. Ang pinakamagandang bahagi ay ang kadalian nito. Ang kalahating tasa ng gatas o soy milk ay nagdaragdag ng apat hanggang anim na gramo ng protina, sapat na upang makatulong na pigilan ang pagkawala ng kalamnan sa magdamag. Pumili ng lactose-free na gatas kung ikaw ay sensitibo o fortified soy milk kung mas gusto mo ang plant-based na opsyon.
Hindi tulad ng mga matatamis na creamer na nagdaragdag ng empty calories, ang gatas o soy milk ay nagpapalakas ng mga kalamnan, buto at enerhiya ng sabay-sabay.
Siya nga pala, kung nakakatulong sa iyo ang video na ito, pindutin mo na ang like button at mag-subscribe sa Senior Vital Health para hindi ka makaligtaan ng mga tip na tulad nito. Kumusta ang iyong kalusugan? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Gusto naming marinig mula sa iyo. At kung gusto mong suportahan ang channel, i-click ang Super Thanks button sa ilalim mismo ng video. Kahit maliliit na regalo ay malaking tulong sa paglikha namin ng mas maraming content para sa mga senior na tulad mo. Ikaapat, collagen powder. Madalas na itinuturing bilang isang beauty supplement, ngunit para sa mga senior, ito ay higit pa sa panlabas na anyo. Ang collagen ay ang pandikit na nagbubuklod sa iyong mga kalamnan, kasukasuan at buto. Pagkatapos ng edad sixty, ang natural na produksyon ng collagen ng iyong katawan ay bumababa ng halos one percent bawat taon. Iyon ang dahilan kung bakit nagiging karaniwan ang paninigas, pag-alog ng mga kasukasuan at mabagal na paggaling. Ngunit sa pamamagitan ng pagdaragdag ng collagen powder sa iyong kape sa umaga, maaari kang lumaban. Halimbawa si Lolo Roberto, edad seventy mula sa Tagaytay. Mahilig siyang mag-garden, ngunit kinatatakutan niya ang pananakit kahit ng magaan na trabaho. Inirekomenda ang kanyang kapitbahay ang collagen powder sa kanyang kape. Bagamat may pag-aalinlangan, sinubukan ito ni Lolo Roberto. Sa loob ng dalawang buwan, napansin niya ang pagbawas ng sakit sa tuhod, mas maayos na pagkilos at kahit na ang kakayahang lumuhod muli sa hardin ng walang daing. Para sa kanya, ang collagen ay hindi lamang isang suplemento, ibinalik nito ang kanyang kalayaan na kumilos ng walang sakit. Narito ang siyensya. Naghahatid ang collagen ng mga building blocks na lubhang kailangan ng iyong mga kalamnan at kasukasuan, mga amino acid tulad ng glycine at proline. Isang scoop lang ay nagbibigay ng humigit kumulang ten gramo ng protina na natutunaw ng walang putol sa kape at walang lasa. Ang natural na pagpapalakas ng sirkulasyon ng kape ay tumutulong na maihatid ang collagen sa buong katawan mo na ginagawa itong perpektong tagapagdala. Ang resulta, mas malakas na kalamnan, mas malusog na kasukasuan at pinabuting bone density na critical dahil nagiging mapanganib ang mga bali sa pagtanda. Isang pag-aaral noong twenty twenty-two ang nagpakita na ang mga senior na nagsusupplement ng collagen ay nagulat ng nabawasang discomfort sa kasukasuan, mas mabilis na paggaling ng kalamnan at mas malaking flexibility kumpara sa mga hindi. Para sa mga tumatandang Pilipino, nangangahulugan iyon ng mas kaunting sakit, mas maraming pagkilos at mas mahusay na kalidad ng buhay.
Pinatutunayan ng collagen ang isang mahalagang katotohanan. Ang pagpapanumbalik ng lakas ay hindi lamang tungkol sa mga protein shake o pagbubuhat ng weights. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa iyong katawan ng mga hilaw na materyales na nawawala sa paglipas ng panahon. At habang inaayos ng collagen ang istruktura at pinapanatili kang kumikilos, ang susunod na idadagdag sa kape ay pinapalakas ang paglago sa cellular level na nagbibigay sa iyong mga kalamnan ng gatong na kailangan nila upang aktwal na lumakas. Ikatlo, whey protein powder. Ang whey protein powder ay isang game changer para sa sinumang lampas sa sixty. Maraming senior ang nag-aakalang ang mga protein powder ay para lamang sa mga bodybuilder, ngunit ipinapakita ng pananaliksik na maaaring mas mahalaga pa ito para sa mga nakatanda. Ito ay dahil pagkatapos ng edad sixty, nagiging resistant ang iyong katawan sa protina. Tinatawag ito ng mga siyentipiko na anabolic resistance. Sa simpleng salita, ang parehong maliit na serving ng protina na nagpapalaki ng kalamnan noong kabataan mo ay halos hindi na gumagana ngayon. Kailangan mo na ng mas marami at mas mahusay na kalidad upang matrigger ang parehong signal para sa pagbuo ng kalamnan. Dito nagninining ang whey. Ang whey protein ay mayaman sa leucine, ang amino acid na nagbubukas ng switch ng paglago ng kalamnan sa iyong katawan. Kung walang sapat na leucine, hindi maayos na makakapag-ayos o makakabuo ng bagong hibla ng kalamnan ang iyong katawan. Isang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition ang nagpakita na ang mga senior na nag-supplement ng whey protein ay nagkaroon ng thirty-eight percent na mas maraming lean muscle kaysa sa mga hindi. Isa pang pagsubok ang natuklasan na ang pang-araw-araw na whey ay nagpabuti ng lakas, balanse at bilis ng paglalakad. Lahat ay critical na palatandaan para sa kalayaan. Halimbawa si Tita Helen, sixty-seven, isang retiradong guro mula sa Quezon City. Ipinagmamalaki niya ang pananatiling aktibo, ngunit ang mga basket ng labada ay parang bumibigat. Ang kanyang mga braso ay mukhang numinipis at ang pag-akyat sa hagdan ay nagpapahingal sa kanya. Iminungkahi ng kanyang anak na subukan niyang magdagdag ng isang scoop ng unflavored whey protein sa kanyang kape sa umaga. Sa una, tumanggi siya, sinasabing ayaw niyang maglasang chalk ang kanyang kape. Ngunit pagkatapos ng ilang linggo, napansin niyang mas matigas ng kanyang mga braso, mas matatag ang kanyang mga binti, at kinumpirma pa ng kanyang doktor na dagdagan ang kanyang lean muscle. Para kay Tita Helen, ang whey ay hindi lang nutrisyon, ito ay patunayan na kaya pa ng kanyang katawan na muling magpalakas.
Ang pinakamahusay na paraan upang gamitin ito ay simple. Ihalo ang isang scoop ng unflavored whey isolate sa mainit na kape. Ito ay makinis na natutunaw, walang idinadagdag na asukal at naghahatid ng isang puro at malakas na dosis ng protina sa tamang oras na kailangan ito ng iyong katawan. Para sa mga may lactose sensitivity, mas madaling tunawin ang whey isolate o hydrolyzed whey. Isama ito sa iyong tasa sa umaga at agad mong ginawang isang muscle rebuilding elixir ang iyong kape. Pinatutunayan ng whey protein ang isang critical na katotohanan. Ang pagkawalan ng kalamnan pagkatapos ng sixty ay hindi lamang tungkol sa edad. Ito ay tungkol sa nutrisyon. Sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyong katawan ng tamang panggatong, mapapanatili mo ang lakas, mapapabuti ang paggaling at mapapanatili ang iyong kalayaan ng mas matagal kesa sa iyong inaakala. Ikalawa, chia seeds.
Ang chia seeds ay maliliit, walang lasa at madalas na binabaliwala. Ngunit, ito ay isa sa mga pinakamakapangyarihang pagkain na maaari mong ihalo sa kape kung ikaw ay higit sa sixty. Huwag maliitin ang kanilang sukat. Kapag giniling at idinagdag sa isang mainit na tasa, naglalabas ang chia seeds ng isang malakas na alon ng fiber, omega three fatty acids at plant-based protein na lubhang kailangan ng iyong mga kalamnan, kasukasuan at utak. Narito ang nakakagulat na katotohanan. Karamihan sa mga senior sa Pilipinas ay kumokonsumo ng mas mababa sa kalahati ng pang-araw-araw na fiber at omega three na kailangan ng kanilang katawan. Ang kakulangan iyon ay nagpapabilis sa paghina ng kalamnan, nagdaragdag ng matigas na taba sa tiyan at nagpapalala pa sa pagkawala ng memorya. Diretsahang tinutugunan ang lahat ng tatlong ito. Ang protina nito ay tumutulong na mapanatili ang kalamnan. Ang omega three ay nagbabawas ng pamamaga at nagprotekta sa mga kasukasuan. At ang fiber ay nagpapabuti ng panunaw at balanse ng blood sugar habang pinapanatili kang busog ng mas matagal. Kilalanin si Mang George, seventy. Nahihirapan siya sa constipation, lumalaking taba sa tiyan at palaging pagod.
Iminungkahi ng kanyang anak na babae, isang nutritionist, na gilingin ang chia seeds at magdagdag ng isang kutsarita sa kanyang kape sa umaga. Sa una, inismiran niya ito. "Pagkain ng ibon yan," sabi niya. Ngunit sa loob ng ilang linggo, nagulat siya sa mga resulta. Bumuti ang kanyang panunaw, lumiit ang kanyang baywang at gumaan ang pakiramdam sa kanyang mga kasukasuan sa kanyang paglalakad. Inilarawan niya ito ng pinakamahusay. "Pakiramdam ko, nilangisan ko ang makina ko."
Ang susi ay ang paghahanda. Ang buong chia seeds ay madalas na dumadaan lang sa digestive tract ng hindi nasisipsip. Ngunit kapag giniling, nailalabas nito ang kanilang mga sustansya. Isa hanggang dalawang kutsarita lamang na hinalo sa mainit na kape ay lumilikha ang isang creamy, bahagyang nutty na inumin na gumagana tulad ng gamot para sa mga kalamnan, kasukasuan at maging sa memorya. Para sa mga seniors na nakikipaglaban sa sarcopenia o pamamaga, ang maliit na pagbabagong ito ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba. Pinatutunayan ng chia seeds na minsan ang pinakamaliliit na pagbabago ang naghahatid ng pinakamalaking resulta. Sa pamamagitan ng pagbibigay lakas sa iyong katawan ng protina, fiber at omega threes, sinusuportahan nito ang mas malakas na kalamnan, mas mahusay na enerhiya at mas malusog na pagtanda. At habang pinupuno ka ng chia ng matatag na enerhiya, ang numero unong idadagdag sa aming listahan ay mas malayo pa ang nararating. Isang sustansya na napakalakas na napatunayang nagpapataas ng lakas ng kalamnan ng higit sa forty percent sa mga senior na ginagawa itong pangunahing depensa laban sa paghina na dulot ng edad. Una, luyang dilaw, turmeric na may paminta. Isang gintong pares na maaaring mukhang simpleng pampalasa, ngunit para sa mga senior, isa ito sa mga pinakamakapangyarihang natural na gamot na maaari mong idagdag sa iyong kape. Ang luyang dilaw ay naglalaman ng curcumin, isang compound na napatunayang nagpapabawas ng pamamaga, nagpoprotekta sa mga ugat at nagpapalakas muli ng kalamnan. Ngunit narito ang catch. Sa sarili nito, halos hindi ito nasisipsip ng iyong katawan. Magdagdag lamang ng isang kurot ng paminta, gayunpaman, at ang absorption ay tumataas ng hanggang two thousand percent. Iyon ang nagpapabago sa luyang dilaw mula sa isang banayad na pampalasa tungo sa isang medicinal powerhouse. Ang pamamaga ay ang nakatagong magnanakaw ng lakas pagkatapos ng sixty. Sinisira nito ang tisyo ng kalamnan, pinapatigas ang mga kasukasuan at pinapahina ang mga ugat na nagpapabilis sa sarcopenia, arthritis at maging sa paghina ng memorya. Diretsahang nilalabanan ng luyang dilaw ang prosesong ito. Pinapakalma nito ang pamamaga, binabawasan ang pananakit at pinoprotektahan ang iyong puso at utak. Isama sa pagpapalakas ng sirkulasyon ng kape, naghahatid nito ng isang one two punch laban sa pagtanda. Halimbawa si Kasatur, seventy-three, isang magsasaka mula sa Benguet. Ang pagtatanim ang kanyang pasyon, ngunit ang palagiang sakit at pamamaga ng tuhod ay pumilit sa kanya na huminto. Ang mga painkiller ay nagtatakip lamang sa discomfort.
Pagkatapos, iminungkahi ng kanyang anak na subukan niyang magdagdag ng kalahating kutsarita ng luyang dilaw na may kurot ng paminta sa kanyang kape sa umaga. Sa una, kumunot ang kanyang noo, ngunit pagkatapos ng ilang linggo, bumalik siya sa pagluhod sa lupa, nagbubunot ng damo ng walang sakit. Natulala ang kanyang doktor sa kanyang mas mababang inflammation markers at sinabi sa kanya na kumikilos siya na parang mas bata. Para kay Casator, ang luyang dilaw ay hindi lang pampalasa, ibinalik nito ang kanyang kalayaan na kumilos. Upang makuha ang mga benepisyo, ihalo ang halos kalahating kutsarita ng luyang dilaw at isang maliit na kurot ng paminta sa mainit na kape. Ang init ay tumutulong na ilabas ang bisa ng curcumin at tinitiyak ng paminta na aabot ito sa iyong daluyan ng dugo. Para sa mga sensitibo sa earthy na lasa ng luyang dilaw, ang pagdadagdag ng kaunting kanela o isang patak ng pulot ay maaaring magbalanse ng lasa. Ang luyang dilaw na may paminta ay nagpapatunay ng isang makapangpangyarihang katotohanan. Ang pagtanda ay hindi nangangahulugang paghina. Sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga, pagpapalakas ng mga kalamnan at pagprotekta sa kalusugan ng utak at puso, ang simpleng karagdagang ito ay maaaring panatilihin kang malakas, mobile at independent hanggang sa iyong seventies, eighties at higit pa. Bago tayo magtutos, isang mahalagang paalala. Ang video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi kapalit ng medical na payo. Ang sitwasyong pangkalusugan ng bawat tao ay natatangi. Kaya, mangyaring kumonsulta sa iyong doktor o isang kwalipikadong propesyonal sa kalusugan bago gumawa ng anumang pagbabago sa iyong dieta, lalo na kung umiinom ka ng mga gamot o may mga umiiral na kondisyon. Upang mabilis na mag-recap, tinalakay natin ang walong makapangyarihang sangkap na maaari mong ihalo sa iyong kape sa umaga upang muling palakasin ang kalamnan pagkatapos ng sixty. Mula sa matatag na pagkontrol ng blood sugar ng kanela, ang kapangyarihan ng coco na nagpapabuti ng sirkulasyon, ang malinis na enerhiya ng coconut o M C T oil, ang lakas ng protina mula sa gatas o soy milk, ang mahika ng collagen na sumusuporta sa kasukasuan, ang tulong ng whey protein sa pagbuo ng kalamnan, ang lakas ng omega three mula sa giniling na chia seeds hanggang sa lakas ng luyang dilaw at paminta na lumalaban sa pamamaga. Bawat isa ay simple, abot kaya at suportado ng siyensya. At bawat isa ay maaaring makatulong na gawing gamot para sa iyong mga kalamnan ang iyong ordinaryong kape. Kaya ngayon ay pagkakataon mo na. Alin sa mga sangkap na ito ang una mong susubukan? Kanela, whey o baka luyang dilaw? Ipaalam mo sa akin sa mga komento sa ibaba. Gusto kong marinig ang iyong kwento. At huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa isang taong nangangailangan nito, at mag-subscribe sa Senior Vital Health para sa mas maraming science-backed na tips upang manatiling malakas at independent pagkatapos ng sixty.
Tandaan ito, ang pagtanda ay hindi kailangang mangahulugan ng paghina. Sa tamang pang-araw-araw na gawi, maaari kang gumising tuwing umaga ng mas malakas, mas matalas at mas masigla. Ang iyong kape sa umaga ay maaaring maging sanhi ng paghina o muling pagtatayo ng iyong kinabukasan. Ang pagpili ay nasa iyo.